Ibinulgar ni Juliet ang katotohanan sa nangyaring insidente sa minahan ng mga Palacios, sabay sabi na kabilang umano si Doc Orly sa naging biktima ni Aurora at Galvan. Sa ginawa umano nila ni Inigo para lang gusto nilang ibalik at iparanas ng magkapatid ang kanilang naranasan. Nakarating naman kay Galvan at Malditang Aurora ang masamang balita at nagulat naman itong si Aurora. Anya, palapit na ng palapit umano si Sam sa katotohanan ngayong may naglakas loob na lumantad para isiwalat ito. Pero kampante naman itong si Galvan na kahit anong sabihin umano ni Juliet kala Sergeant Royales ay hindi ito paniniwalaan sapagkat wala siyang hawak na ebidensya. Samantala labis naman ang pagsisisi ni George nang nalaman nila ang totoo sa pagbibintang umano niya kay Sam sa nangyaring gulo sa tsugian sa Palacio Stage. Anya, pilit umano niyang ibinato kay Sam ang lahat, ngayong si Sam ay isa din itong biktima. Kulungan naman ang bagsak ni Attorney Inigo matapos inamin ni Juliet ang totoong pangalan nito at sa kababalaghang pinagagawa nila. Ngunit hindi naabutan nila Royales itong si Inigo. Ngunit natunugan naman ni Inigo ang pinaplano nila Royales. Uunahan umano niya ang mga ito bago pa umano mahuli itong si Juliet dahil sigurado siya na ikakanta siya nito na sa pagkaakala niyang hindi pa ito nahuli, pero wala siyang kamalay-malay na alam na nila Royales ang lahat. Samantala sa kabilang banda ay binahagi ni George sa kanyang nanay Ding Maldita ang plano nilang dalawa ni Inigo. Sinabi ni George na ang ginagawa niyang plano ang pagtanggap umano sa proposal ni Inigo sa kanya, ito lang umano ang bukod tanging paraan para sila'y makalabas umano sa Palacio Estates at para mailigtas ang kanyang anak na nasa sinapupunan. Sa kabatihang palad narinig ni Galvan, umalma itong si Galvan at nagalit. Diretsa ang sinabi niya kay George ang dahilan kung bakit ayaw niya dito kay Inigo, sabay sabi na si Inigo umano ay isang tsudi.